Hello mga ka-chubs, for today's video is ipapakita ko sa inyo kung anong ganap doon sa reunion nila Daddy John kahapon. So, panoorin natin guys!
Guys, uh, it's uh, reunion day. Reunion naman. Uh, classmate. Oo, itong mga ganap ngayon sa araw na to. Then, punta kami dito doon sa ano, sa uh, classmate ko na maliligo ngayon. So, ganito. Dito kami ngayon sa King Gym. King Gym tayo ngayon. It's, oh, diba? Diyan sila guys, naliligo. Diba? Then, ito ang King Gym. Then, pwede yung umakyat dito. Four. Akyat tayo dito guys. Diba? Diba? Ang ganda guys. May slide dyan for kids. For kids and for kuha na siya guys. Ito, hindi pa nila natapos. Hindi pa tapos dito. Hmm. Pero ganyan na. May ano din dito guys. Mga pwede din na mag check-in for overnight. Then, yan. Ito po ang King Gym. King Gym Resort, guys. Diba? Naliligo. Actually, oh, diyan. Ganda, diba? Ang ganda naman, guys. Ang view dito. Pag nandito ka sa taas. Kahit hindi naman sa taas, maganda din naman. Oh. <clears throat> Diba? Oh, kung pumunta kayo dito is uh, King Gym, uh, King Gym Res- uh, Beach Resort. Then from uh, Alicia, uh, nasa Imelda kayo, then magtanong, uh, magtanong-tanong kayo guys kasi hindi ko alam kung ilang kilometro mula mula Alicia hanggang Alicia, uh, mula Imelda I mean hanggang dito sa Beach Resort. Ay, ano, King Gym din. Sa kabila dyan, kita nyo yan guys. Kaya zoom ko ah.
That is uh, Dinlaja Beach Resort, guys. So, magkatabi lang yan. Ito, ito yung classmate ko. Diba? Classmate ko yan. Hmm. Diba? So,
Hindi dagat balay ulan.
di lang ako nakapag-picture ngayon. Mamaya, siguro i-vlog ko na lang mula dito hanggang doon sa crossing for uh, kung saan makita nyo mula doon. Pero I think is murag dili, uh, I think is di na siguro kasi mahirap na kasi mag-video ng mag-isa lang. I think siguro mag mag-video ako mula, uh, mag-video ako then alright guys, uh, uli na mi, uh, uh, uwi na kami guys. So that's all. Uli, uwi na kami. Then that's all. Uh, basta yun yun guys. Daan din dyan papuntang labas. Yan. Yan. Dito ako dadaan guys. So abangan nyo na lang mamaya kung ilang ano. So kung guys, kung gusto nyo magpunta dito, just text me or call me. I-ano ko yung ano dito, yung Facebook account ko, or just call up my mommy, Amelia dela Torre Vlog. So yan guys. That's all. Thank you. Mm. This is uh King Jim uh, King Jim Beach Resort. Okay. Diba? Ganyan. Yan. Hmm. Yan, yan ang kanilang mga ano, guys. Ma diyan pwede din tayo mag ano diyan. Uh, reserve. Pwede din mag kung mayroong mga birthday, birthday or kasal diyan. Dito din kayo pupunta guys. Just text me or message on my Facebook account. Thank you guys. Then that's all. Thank you.